Sa Pilipinas, magkadikit na ang mundo ng showbiz at politika. Kaya hindi na nakapagtataka na may mga magkarelasyon na mula sa dalawang mundo na ito na pinagtagpo. Ngayong taon, narito ang mga mag-asawa at magnobyo't nobya na mula sa mundo ng politika at showbiz. The Philippines Showbiz List presents twenty twenty-four Pinoy Couples from Showbiz and Politics. Maine Mendoza and Congressman Arjo Atayde. Ikinasal sina Maine at Congressman Arjo Atayde sa Alphaland Baguio Mountain Lodges Chapel sa Baguio City noong July twenty-eight, twenty twenty-three. Samantala, idineklara naman ni Maine sa kanyang twenty-ninth birthday na ang kanilang bundle of joy ay maaaring coming soon sa kalooban ng Diyos. Sinabi ito ni Maine bilang tugon sa kanyang biyenan na si Art Atayde na nagpadala ng video message para batiin siya sa kanyang kaarawan na napanood sa isang episode ng Eat Bulaga noong March two, twenty twenty-four. Rachel Peters and Congressman Migz Villafuerte. Ikinasal ang dating beauty queen na si Rachel Peters kay Camarines Sur fifth District Representative Migz Villafuerte sa isang civil wedding noong twenty twenty-one. Pagkatapos na ikinasal sila sa pangalawang pagkakataon noong October nineteen, twenty twenty-two sa Bali, Indonesia. Noong October eleven, twenty twenty-one, ipinanganak ni Rachel ang kanyang unang anak, isang anak na babae na nagngangalang Kaya Rose. Noong July twenty twenty-three, ipinanganak naman niya ang kanyang pangalawang anak, isang anak na lalaki na nagngangalang Andres. Yassi Pressman and Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. Lantarang binahagi ni Yassi ang kanyang kaligayahan sa piling ni Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. Gayunpaman, nilinaw niya na hindi siya nagmamadali sa paglalagay ng label sa kanilang relasyon. Umagaw ng atensyon ang pagdalo ni Yassi at Luigi sa laban ng Gilas Pilipinas laban sa China sa FIBA World Cup twenty twenty-three na ginanap sa Smart Araneta Coliseum noong September. Ilang taon na magkakilala sina Yassi at ang gobernador ng Camarines Sur at ipinahayag ni Yassi na nag-e-enjoy siyang makasama siya at mas makilala ito. Samantala, ang maalab na pagganap ni Yassi ay hindi lamang ang Unstoppable sa Kaogma Festival sa Camarines Sur, kundi pati na rin sila ni Governor Luigi sa pampublikong pagpapakita ng pagmamahal. Kabilang si Yassi sa mga celebrity performers sa opening night ng event na makikita sa live stream sa Facebook page ng festival noong Huwebes, May twenty-three, twenty twenty-four. Matapos sumayaw at umindayog si Yassi sa kanta ni Sia na Unstoppable, ibinahagi ng politiko ang entablado sa kanya at hinarana siya at ang mga manonood ng Hero ni Enrique Iglesias. Pumalakpak ang magkasintahan habang magkahawak kamay, magkayakap at nilalapit ang kanilang mga ulo habang nakatingin sa isa't isa, sabay sabi ni Governor Luigi kay Yassi na I love you, Baba sa huling bahagi ng pagtatanghal. Matapos mawala ang kanta, pumunta si Governor Luigi para halikan si Yassi sa labi na tumagal ng ilang segundo. Humingi pa ang politiko ng one more smooch bago nila binati ang audience ng paalam na nagdulot ng mga hiyawan na narinig sa background.
Christina Gonzalez and Mayor Alfred Romualdez. Ang pag-arte at politika ay tumatakbo sa ugat ni Christina Gonzalez sa pamamagitan ng kanyang ama na si Jose Marie Gonzalez. Kaya hindi nakakagulat na sumunod siya sa kanyang mga yapak. Ang kanyang relasyon sa politika ay hindi titigil doon. Noong nineteen ninety-eight, pinakasalan niya si Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, pamangkin ni Imelda Marcos. Alex Gonzaga and Lipa City Councilor Mikee Morada. Sina Alex at Mikee nagkaroon ng simple at intimate wedding na ginanap sa bahay nina Alex sa Taytay, Rizal. Ayon sa kanyang vlog, ang kasal nina Alex at Mikee ay nangangahulugan ng pagbibigay galang sa kanilang mga magulang bago sila lumipat sa susunod na kabanata ng kanilang buhay at manirahan sa isang bubong. Sa isang episode ng Toni Talks noong November five, twenty twenty-three, ibinahagi ni Alex ang tungkol sa kanyang pangalawang miscarriage. Kinuwento ni Alex ang tungkol sa kanyang paglalakbay sa pagiging ina na inihayag na ang kanyang pangalawang pagbubuntis ay hindi sa natural na pamamaraan o in vitro fertilization. Sa buong paglalakbay na ito, nakahanap si Alex ng walang patid na suporta mula sa kanyang asawang si Mikee. Heart Evangelista and Senator Chiz Escudero. Sina Senator Chiz at Heart ay nag-renew ng kanilang mga panata na nagdiwang ng kanilang ninth anniversary ng kasal noong February fifteen, twenty twenty-four sa Balesin Royal Villa. Lumitaw si Senator Chiz na may Crips Light Dior Ecru-colored suit at Gucci leather loafers, habang si Heart ay naka-ethereal couture Elie Saab gown na may malahud na belo at kalaunan nag-Michael Leyva fully beaded second outfit with a cape, Swarovski crystals with bespoke necklace and diamonds. Naglakad siya sa aisle kasama ang kanyang ina na si Cecilia Ongpauco kasama ang ninong na si Ramon Ang. Samantala sa selebrasyon ng mga ina, isang malalim at madamdaming pag-alala sa ikaapat na pagkakataon ng pagkawala ng kanyang sanggol ang ibinahagi ni Heart noong May twelve, twenty twenty-four. Sa kanyang mensahe, nagpahayag siya ng kalungkutan at pasasalamat sa gitna ng pagsubok. Ipinaabot ni Heart ang kanyang pagbati sa lahat ng mga ina, maging mga ina sa puso o mga ina sa pamamagitan ng pakikisalamuha. Ipinapahayag niya ang pagkilala sa kanilang mga sakripisyo at pagmamahal, kasama ng pagbibigay ng suporta sa mga kababaihan na katulad niya na dumaranas ng parehong pagsubok. Sa kanyang madamdaming liham na handwritten para kay Francisco, ipinahayag niya ang pighati at pangungulila sa pagkawala ng kanilang inaasahang anak. Sa sulat, ipinahayag ni Heart ang kanyang paghahanda at pagmamahal para sa kanilang inaasahang sanggol. Sa kabila ng sakit at lungkot na dulot ng pagkawala nito, ipinapahayag niya ang kanyang pagmamahal at pangako na mananatiling buo ang kanyang puso habang hinihintay ang pagdating ng kanilang anak.
Bianca Manalo and Senator Sherwin Gatchalian. Sina Bianca at Senator Sherwin ay tuluyan ang ipinahayag ang kanilang estado bilang magkasintahan mula noong November twenty eighteen. Samantala, ibinahagi ni Bianca sa Instagram noong December twenty-two, twenty twenty-three ang kanyang saloobin tungkol sa mga kumakalat na chismis sa internet na naglilink sa kanya sa aktor na si Rob Gomez. Sa kanyang social media post, sinabi ng dating beauty queen na magkaibigan lang sila ni Rob at pinag-uusapan lang nila kung paano niya gustong matanggap ang mga Christmas gift ng aktor bago ang kanyang flight. Ipinahayag din niya na nagagalit siya sa mga nag-leak na pribadong text at ang ilang bahagi ng kanilang mga pag-uusap ay na-edit o na-tweak para magdulot ng malisya. Nasaktan din si Bianca sa walang basihang akusasyon at gusto niya ng kapayapaan para sa holidays. At noong March twenty twenty-four, nakita sina Bianca at Senator Sherwin nagdaraos ng Holy Week sa Tokyo, Japan. Sa Instagram, ibinahagi ni Bianca ang isa sa kanilang mga date night kung saan nag-enjoy sila sa sarap ng mga bowl ng ramen mula sa Ichiran. Sa video, nakita nag-e-enjoy ang magkasintahan sa kanilang meals habang magkatabi. Tagging the senator na may caption na "Ramen night on this rainy night." Mariel Rodriguez and Senator Robin Padilla. Noong August nineteen, twenty ten, ikinasal sina Senator Robin Padilla at Mariel Rodriguez sa Taj Mahal sa India. Nagkakilala sina Senator Robin at Mariel sa Wowowee. Ipinanganak ni Mariel ang kanyang unang anak na babae noong November twenty sixteen at pangalawang anak na babae noong November twenty nineteen. Sa kabila ng kanilang kasal, nanatiling Romano-Katoliko si Mariel samantalang si Senator Robin ay isang Muslim. Si Senator Robin ay nahalal na senador ng Pilipinas noong twenty twenty-two. Matapos makatanggap ng flak sa social media, humingi ng paumanhin si Mariel noong February twenty twenty-four sa Senado at sa publiko dahil sa insidente ng vitamin C drip sa opisina ng kanyang asawang si Senator Robin. Sa isang statement na ipinost ni Mariel sa Facebook, nilinaw niya na yun ay vitamin C drip at hindi glutathione drip, gaya ng naunang naiulat noong nasa Senado siya para bisitahin ang kanyang asawa. Mayor Lucy Torres and Congressman Richard Gomez. Sinabi ni Richard na sila ni Lucy ay parehong nakikipagkita ng ibang mga tao sa panahong ginawa nila ang kanilang commercial noon. Nang matapos ang commercial, gayunpaman, sinimulan niyang i-pursue si Lucy. Sabi ni Richard, lumipad siya noon papuntang Germany para sumailalim sa fencing training, pero hindi naging hadlang ang distansya sa paghabol sa kanyang lady love. Nang bumalik siya sa bansa, sa wakas ay naging kasintahan niya si Lucy. At pagkaraan ng tatlong buwan, nag-propose siya. Si Richard ay thirty-two years old noong panahong yon at si Lucy ay twenty-one, ngunit matagal na may gusto si Lucy sa kanya. Pagkalipas ng apat na buwan, ikinasal sila. Kamakailan lang ay pinagdiwang nila ang kanilang twenty-fifth wedding anniversary.
Vilma Santos and Secretary of Finance Ralph Recto. tatlumput isang taon ng kasal ang star for all seasons na si Vilma Santos sa kanyang mister na dating Batangas Representative at ngayon Secretary of Finance na si Ralph Recto. Ang mag-asawa ay nagpalitan ng panata noong December eleven, nineteen ninety-two sa Lipa City, Batangas. Pero may isang bagay na napanatiling misteryo ni Vilma sa kanyang asawa at yun ang pagiging passionate na partner kay Secretary Ralph. Anya, kung mahal at iginagalang ang isa't isa, lahat ay sumusunod at umaayon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!